Good morning guys, good morning. Ah, ah, andito tayo ngayon guys sa tulay, nagpapaulan kung saan eh. Hindi sana magtitinda, tumawag si Bunso. Pinya raw siya. Ah, may pinya pa ako, konti, dinagdagan ko na lang guys, kaya napilitan ako lumabas guys, kaya tumuulan. Ah, wala tigil ang ulan guys, kanina umaga pa. Basa na yung likod ko. Payong ko, eh, sumabit pa oh. Oh, nabutas pa yung payong ko. Kaya good morning guys, good morning sa lahat. Ah, shout out sa lahat. At kung bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, saka like mga kabady. Good morning guys, good morning, good morning. At pakipollow nyo naman ako sa Facebook page ko, Dong P. Kaya let's go guys, good morning, good morning. Ito guys, pinya ko, papakita ko sa inyo. Tinakpan ko dahil malakas kayo na ulan. Let's go. Ayan, pinya ko. Saka yun, tinakpan ko guys. Dahil mababasa. Ayan, good morning guys sa inyo. Good morning. Sana bigyan tayo ng isang mapagpalang araw ngayon at makabenta tayo para makabayad tayo ng utang ng pinya. Sa pinya natin ginawa. At sana uminit kahit papaano, kahit kalahating araw guys. Let's go, let's go guys. Good morning. Alin? Ayan. Guys, may naman natin si Ganda. Ayan, ang pinakabuhay naman natin. Ikaw ang pinaka-partner ko. Thank you, Buena. Yan guys, may buhay naman natin si Ganda. Let's go. Ma'am, lagyan ko na sa loob, hindi? Lagyan ko na sa loob, hindi? Lagyan ko na ng sili, hindi? Anong asin? Lagyan na sa loob? Kasi, kasi isang ganito, dalawang balot. Yan, singkwenta. Kasi, matamis. Sige, ito na. Ayan, ay, mas mga yan sir. Let's go, let's go guys. Ayan guys, ang pinya natin guys. Yan, hapon na guys, alas kwatro trenta na guys. Yan, paninda natin tayo ba? Yeah, let's go. Habol tayo sa palengke guys. Baka makapag... Makarami pa tayo. Yeah, let's go, let's go.